May ad page ka ba?
Siguro ano ba?
Itim na ako.
Adik ang puti.
Who cares?
Baka na naman, Baby Junior!
O pre, musta boses mo?
Ito, sakit nga nalalamunan ko eh.
Eh, tas naninigarilyo ka pa.
Eh, kasi hindi ko talaga pira manigarilyo eh.
Sabagay, may insekto, pampabugaw, di ba?
Nangyayari? Oo, oh, parang bugaw ng mga tol. Tambayan na natin eh.
Pre, musta?
Nakakainis pag ganyan.
O pre, kanina ka pa namin naantay eh.
Oh, tol. Eh.
Ano naman yan? Nagyoyosi ka na naman.
Bakit? Masama ba?
Dito pa tayo. Upo nga, paupo.
Oo, oh, ayos lang.
Eh, sige, insekto ako eh.
Ayos lang yun, tol. Tol, AIDS ka ba?
Di, musta?
Oo. Ito, ayos lang. Walang magawa eh. Dito
Ikaw?
Eto, parehas din.
tambay lang kami.
Nakatambay lang.
Eh, alam mo yung nangyari kagabi.
Ngayon kagabi.
Yung naginuman tayo.
Hindi ko na matandaan, lasing na yata ako niyan eh.
Yung nakahiga ka dyan.
Uh,
Ito nga eh, gumagapang eh.
Gumagapang daw.
grabe naman.
Paano mo nasabi gumagapang ako?
Eh, ikaw ano, patagilid.
Oo nga, hindi ko na alam nangyari nun. Kinuwento na lang sa akin nun.
Lasing ka na. Ah.
Hindi ganun panggapang.
Pre, sino siya?
Cute niya, no?
Oo, gusto ko na siya.
Gusto mo na agad.
Naman.
Alam mo na ba pangalan?
Hindi pa nga eh.
Sige.
Wow, nice name.
Ah, kilala mo yun, tol?
Oo.
Paano mo nakilala yun?
Nakainuman ko na yan.
No, kainuman. Hmm.
Didiskarte mo ba?
Oo nga eh. Kaso wala akong talent sa pagdidiskarte.
Alam mo, magaling kami sa ganyan. Pakitaan mo nga.
Oo nga, balita ko, matinik eh.
Bakit ako kaagad ang nauna? Ah, ano eh. Ako ba talaga dapat?
Oo.
Pagalingan nga, ta na, nga tayo eh.
Pagalingan ba tayo yan? Sige na nga, ako na nga una. Oh, pakihawak mo na na, Yossi. Ito lang kasi yan.
Hmm, good luck pre.
Pag ganyan, kukunin lang yung number niyan. Kaya, may cellphone tayo. Para saan pa tong cellphone? Tayo niyo ako dyan ha. I can learn.
Good luck.
China foam lang yan.
Hey, can I get your number?
Tawa ng tawa.
Hi.
Tol, ano bang gagawin natin dyan?
<laughs>
Hindi sa akin binigay yung number eh.
Eh wala, yung mga ano ko eh. Mukhang pa.
Hmm?
Tignan mo ako.
Bakit?
Effective pa rin ang old school.
Ito, di ba old school?
Sige nga, try mo nga.
Paano mo nasabi?
Hawak.
O sige, panoorin ka lang namin.
Birheng aking iniibig. Tignan mo ko sa aking mga mata.
Saka pa? Malis ka na nga dyan.
<laughs>
Ano, matigas, di ba?
Wala.
Kala mo, obra ka.
X.
O, pakitaan mo nga ulit ako.
O, tol, ba't ako na naman?
Siyempre.
Dapat ba yan?
Papatalo ka ba sa kanya?
Pa, syempre hindi, tol. O sige, ito na, naisip ko.
O, sige nga.
Hindi mo ba alam na old school ay luma na?
Oh.
Kaya nga old school eh.
Makabago na tayo, tol.
Sige nga.
Sige ah. Good luck kayo ulit ah.
Hi, miss. Nandito ulit ako. You know why war happened? Because we were careless.
Bastos!
Ay! Ang sakit, tol!
Isa ka pang X eh.
Tol, ang sakit!
Nabingi ka?
Medyo, tol!
Tuloy.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Ikaw pre, may last ano ka ba?
Suko na ako!
Last diskarte dyan?
Papakitaan kita. Kasi ang mga babae, gusto niyan tinatanong muna yung mga favorite. Tignan mo.
Sige nga.
Favorite eh.
Ano?
Favorite food mo?
Isa pa, tatamaan ka na.
Ayoko na, ayoko na.
Ano?
Wala pre, nalambot ka.
<laughs> Wala pala to eh.
Nakakatakot, tol.
Wala pala to, tol eh.
Mukhang wala akong matututunan sa inyong dalawa.
Jengkoy.
Oh!
Oh, ano pang ginagawa niyo dito?
Oh.
Malilate na tayo.
Opo, nakatambay pa kami, syempre.
Malilate tayo kay Sir Royce.
Sir Royce ah.
Oh, Sir Royce ba? Ba't anong oras ba klase niya?
Hindi ko nga alam eh. Late na rin yata ako eh.
Hindi, ano ang oras? Ano, tol?
Tara na.
Oh, malilate na tayo.
Teka, anong ginagawa niyo dito? Siguro dinidiskartehan niyo na naman, no?
Oo.
Ano, tol? Oh.
Hmm, mukhang walang talent eh.
Alam mo naman kami.
Palpak lagi kayo, no?
Ikaw nga.
Sige nga pre, pakita ka nga na isa.
Tol, di mo sa ganon, tol.
Ayoko, ayoko, ayoko. Out tayo dyan.
Ah, wala, mahina ka rin ba?
Ah, ano ba yun?
Mahina rin ako dyan eh.
Paano? Sir Roy?
Ano ba balita?
Tara.
Ano balita?
Sige, tara na.
Tama ka ba?
Hindi.
Pasok na tayo.
Sige, dito na lang ako, papaiwan ako.
Sige.
Sige, tol.
Sige, ingat.
Sige, tol.
Ingat kayo ah.
Tsaka lang ah.
Ingat. Ha? Paano kaya siya didiskarte yan? Aray ko.
Tabi!
Sabi na nga eh.
Sa'yo mo! Kanaan mo!
Sige boss, sige boss.
Taka na ba kasi pakiyaw?
Hindi boss, parang donaire lang eh.
<laughs> Niloloko mo ba ako?
Hindi boss, boss, may chicks.
Asan? Kung ano?
Ganda no, akin na lang.
Akin siya! Akin siya!
Sige boss, sige boss.
Tignan mo, diskarte. Hi, miss. I'm Paito Raspa, cute and adorable.
Who cares?
Panis ka pala eh. Hindi.
Anong panis, ha? Miss, mukhang matalas ang dabas ng dila mo, ah. Baby Junior, hawakan mo!
Huwag mo akong hawakan!
Huwag mong chancing, hawakan mo sa kamay.
Sabi mo, hawakan ko eh.
Hindi, hawakan mo lang yan, ha? Akala mo, ha? <laughs> Sino kayo matutulong sa'yo, ha?
Tulong!
Pre. Miss, ayos ka lang?
Talikod mo!
Wah.
Hoy, itigil mo yan! Kung ayaw mo masaktan itong babae na to!
Ikaw, gusto masaktan?
Palpa ka na naman, Baby Junior! Bugbugin mo yan!
Ay, Pakito! Ano naman yan? Kagaling ko lang opisina? Ha? Nakikipag-away ka na naman. Ika nga dito. Ika nga dito. Uwi na tayo. Uy, ayos ka lang ba?
Tingin ko ayos lang ako.
Tingnan mo, ang dumi mo.
Ayos lang yun. Kaysa naman sa makita kitang...
Salamat nga pala. Ako nga pala si Gumamela. Ikaw?
Ako si Nyoy. Nyoy Bulate.
Ganda naman ng pangalan mo. Ah. Sorry kanina ah, sa mga kaibigan mo.
Ganun din naman sa'yo. Hindi. Ayos lang yun.
Ah,
Papatulong lang ako dumiskarte sa kanya eh.
ilibre na lang kita dahil tinulungan mo naman ako.
O sige.
Ayos ba?
O sige. Tara.
Sige, tara.
Ayos lang ako, di naman ako umiiyak. Ayos lang ako, di naman ako nasaktan. Uwi lang ako, di naman ako umiiyak. Ayos lang ako, kahit di ayos ay ayos lang ako. Pwede ba wag ka nang nangungulit? Sa text, sa mail, pati na sa telepono. Naririndi na kasi ako sa'yo. Bakit ba palagi mo na lang akong tinatanong? Kamusta na ako ngayon? Kamusta na ngayon? Wala ka na sa piling ko.
Anong kaguluhan to? Ikaw ba siga dito? Ako siga dito! Bakit? Hindi ba kayo marunong bumasa?
Ayos lang ako, di naman ako umiiyak. Ayos lang ako, di naman ako nasaktan. Napuwing lang ako, di naman.
Ba't ang suplada mo? Alam mo ba, kapag nagagalit kami,
Ano?
gumagawa po kami. Gumagawa po kami. Ano? Ano?
Teka. Ayos. Sasampalin nga kita dito.
O pre, musta?
Ano?
Ulit nga, tumawa ako.
Hawakan mo na yan!
Bitawan mo.
Ano ha? Lapit ka, halika dito.
Try mo na.
Huwag kasing maharang.